Hello everyone! Patungkol naman po sa Kaharian ng Langit ang isi-share ko sa inyo ngayon. Hindi ko po kayo pinapaniwala. Pero tutulungan ko ho kayong maintindihan kung ano ang meron sa salitang ito. Ang Kaharian ng Langit sa Biblia ay nagagamit sa dalawang bahagi. Ang isa ay tumutukoy sa lugar, ang isa naman ay tumutukoy sa panahon. Pagdating po sa lugar, ang tinutukoy nito bilang Kaharian ng Langit ay ang buong nasasakupan ng kalangitan. Pag sinabi nating langit, dito kasi sa salitang langit, marami sa atin ang naliligaw. Mayroong tatlong klaseng langit. Una, kung saan natin nakikita yung buwan, yung araw at ang mga bituin. Unang langit. Kumbaga, outer space. Ikalawang langit, ito yung langit na nilalang ng Diyos sa ikalawang araw ng kanyang paglalang. Kung babasahin natin, Genesis 1 verse 6, sinabi ng Diyos, magkaroon ng kalawakang maghahati sa tubig upang ito'y magkahiwalay. At nangyari ito. Ginawa ng Diyos na pumagitan ang kalawakan sa tubig na nasa itaas at sa tubig na nasa ibaba. Langit ang itinawag niya sa kalawakan. Ang salitang tubig na nasa itaas, katumbas ito ngayon ng kaulapan. Sapagkat nung panahong iyon na nagde-develop pa yung daigdig, ang kaulapan noon, I mean, ang himpapawid noon ay balot na balot ng ulap. 24/7. Puro siya ulap. Walang puwang ang, hindi mo makita ang mga bituin sa gabi o ang araw man sa umaga, sa maghapon. Kasi nga, balot siya ng ulap. So, ganun ang kalagayan ng panahong iyon. Tubig na nasa itaas, kaulapan. Ang tubig naman na nasa ibaba, ito yung mga tubig na naiipon sa mga mababang parte ng daigdig noon. Mga yelong nalulusaw, maagos sila doon sa kapatagan. Naiipon doon, yun ang tubig sa ibaba na tinatawag. Kumbaga sa atin ngayon, karagatan. Yung kalawakan sa pagitan ng tubig na nasa itaas at tubig na nasa ibaba, yun ang tinatawag na langit dito. Sa atin, ito yung may hangin na area. Inner space, kumbaga sa atin. Unang langit, outer space. Ikalawang langit, inner space. Ang ikatlong langit, ito po ay hindi lugar. Ito po ay nagagamit natin either as adjective, as verb, or bilang bahagi lang ng kaisipan. Preconceptions, mga ganon. Nasa isip lamang. Kumbaga, hindi siya totoo. Yung una at ikalawang langit lang yung totoo. Since yung inner space and outer space ay magkarugtong lang naman, tutukuyin natin ito as isa lang. At itong isa lang na ito ang totoong langit. Ang lahat ng salitang langit na nababasa natin sa Lumang Tipan, pati ang langit na tinutukoy ni Jesus, ito lang, yung isang langit na ito. Wala nang iba.
Ngayon, kaharian naman ng langit na tumutukoy sa panahon. Ito po yung panahon kung saan ang kaharian, I mean, ang kapangyarihan ay nagiging ganap dahil may kapangyarihan sila sa langit. Ito po yung panahon na ang naghaharing kapangyarihan ay nasa langit. So, parehas lang po yun. O kumbaga, ang kapangyarihan ay nagmumula sa langit. Paano ang halimbawa nito sa isang realidad? Ang mga kapangyarihan sa langit ay nagmumula sa dalawang bagay, I mean sa dalawang bahagi, sa physical at spiritual. So kung sa physical tayo, ang halimbawa ng pinagmumulan ng kapangyarihan sa langit ay ang mga bagay sa langit. Ang halimbawa naman ng mga bagay sa langit, ito yung tinutukoy natin as spacecrafts, mga bagay sa langit. Since alam na natin kung ano yung langit, either inner space or outer space, ang mga bagay sa langit ay ang ginawa para doon, lumipad doon, manatili doon. Eroplano, helicopter, satellite, starships, spaceships, mga bagay sa langit. Ang pinagmumulan ng kapangyarihan sa langit ay alin man sa mga bagay na ito. Halimbawa, jet fighters, missiles, satellites, mga ganon. Sino mang nagmamay-ari noon ay nagkakaroon ng kapangyarihan sa langit. At sino mang may kapangyarihan sa langit, sila yung nagiging dominant sa panahong ito na tinatawag na kaharian ng langit. Sa halimbawa sa Biblia, mababasa natin sa ilan doon na kung sino yung pinuno, sila yung nasusunod. Although, mayroong kumbaga may mga legalities na nakikita tayo. May mga kasunduan, pero kung labas na sa kasunduan, kumbaga mayroon ng self-discretion, ang nasusunod ay yung mga pinuno. Kasi sa panahong ito, ang naghahari dito ng mga pinuno ay ang mga may kapangyarihan sa langit. Ito yung panahon na yon. And then sa panahon na ito, umiiral din yung paghahangad ng pag-uunlad. Kasi nga, sino mang umuunlad, maaaring magkaroon siya ng kapangyarihan sa langit. Kung babasahin natin ang mga halimbawa, halimbawa muna para sa lugar. Kaharian ng langit na tumutukoy sa lugar. Sa Mateo 5 verse 20. Sinasabi ko sa inyo, kung ang pagsunod ninyo sa kalooban ng Diyos ay tulad lamang ng pagsunod ng mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo, hinding-hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit.
Ang mga tagapagturo ng kautusan ay nabibilang din dito ang mga kaparian, mga pastor, imam, sa lahat ng relihiyon, tagapagturo ng kanilang kautusan. Kung ang pagsunod nila, I mean, kung ang pagsunod natin sa kalooban ng Diyos, kung ang pag-intindi natin sa kalooban ng Diyos ay katulad lang din ng pag-intindi nila, at kung ang pagsunod natin doon ay katulad lang din ng sinasabi nila, hindi tayo makakapasok sa kaharian ng langit. Meron po akong ginawang video tungkol sa kalooban ng Diyos para sa atin. Buod lang po yun. Mahaba po kasi yun. At dahan-dahan ko po yung ibibigay sa inyo dito sa Expedition Alpha. Yung buod na yon, yun na yun. At kung napanood na ninyo yun, makikita ninyong malayo yun kumpara sa mga itinuturo sa mga simbahan tungkol sa kung ano ang kalooban ng Diyos. Malayong malayo. Kaya po dito sa Biblia, sinasabi dito na hindi makakapasok sa kaharian ng langit kung ang pagsunod ng kalooban ng Diyos ay kagaya ng ginagawa ng mga tagapagturo ng kautusan. Kasi malayo yon. So ang tinutukoy po dito ng kaharian ng langit ay lugar. Dito naman sa isa, halimbawa, Mateo 13 verse 45. Ang kaharian ng langit ay katulad din ng isang negosyante na naghahanap ng mga mamahaling perlas. Nang makakita siya ng isang perlas na napakahalaga, napakahalaga, umuwi siya at ipinagbili ang lahat ng kanyang ari-arian at binili ang perlas na iyon. Kung napansin ninyo, hindi siya isang materialistic na tao. Ipinagbili niya lahat ng kanyang mga ari-arian. Sa isang materialistic, hindi niya yung gagawin. Naghabol siya para sa isang pinakamahalaga. Kung saan, sa panahon kasi natin ngayon, ang pinakamahalaga dito ay ang mag-survive, ang mabuhay. Ako ang nagsasabi sa inyo, sa hindi magtatagal na panahon, ang mundong ito ay hindi na matitirhan. Ang pinakamahalaga sa ngayon, na pinapauna ko na nga sa inyo, ay ang maghanda para mabuhay. May dalawang paraan ng pagkabuhay. I mean, may dalawang paraan ng pamumuhay sa mga darating na panahon. Umakyat sa langit, umanahan sa kailaliman. Pero higit sa lahat, kung kahit sa Biblia, ang itinuturo dito ay ang umakyat sa langit. Kasi yun lang ang paraan upang magpatuloy ang buhay. Dead end ang buhay dito sa daigdig. Although, pag nanahang ka naman sa kailaliman, mga bunkers, tunnels, submarines, at iba pang mga establishmento sa kailaliman, pag nanahan ka ron, pwede ka naman makaakyat pa rin sa langit. Magbibilang yun ng panahon, magbibilang yun ng mga chances. Pero, yun nga, kung mag-i-stay ka roon, kailangan mo pa rin umakyat in the end sa langit. Yung pinakamahalaga sa ating panahon ngayon ay kung paano tayo maghahanda para mabuhay sa panahon ngayon. Or else, mabubura ang ating salinlahi.
So, dito sa kwento na ito, sa Mateo 13 verse 45, yung pinakamahalaga, nang makakita siya ng isang perlas na pinakamahalaga. Ang tinutukoy dito ay yung pinakamahalaga para sa kanya. Which is sa ating panahon, ang katumbas nito ay ang mabuhay, mag-survive. Handa niyang, kanyang ibinenta ang lahat alang-alang doon sa pinakamahalaga para sa kanya. So, sa ibang parte ng Biblia, dito sa Mateo 19 verse 23, tandaan ninyo, napakahirap sa isang mayaman ang makapasok sa kaharian ng langit. Pero dito sinasabi ko sa inyo na ibinenta niya lahat. Kasi kailangan niya yun. Kailangan niya ng pera. Bahagi na kailangan natin para paghandaan ang mabuhay sa langit ay ang pinansyal. Sa ibang tawag dito, talinhaga tungkol sa kaharian ng langit, ganito. Ang kaharian ng langit ay katulad ng isang buto ng mustasa na itinanim ng isang tao sa kanyang bukid. Ang buto ng mustasa ang pinakamaliit sa lahat ng binhi. Ngunit pagtubo nito, ito ay nagiging mas malaki kaysa alinmang halaman at nagiging punong kahoy, kaya't nakakapugad ang mga ibon sa mga sanga nito. Kung naiintindihan ninyo, ang pinupunto doon ay pag-unlad. Pag-unlad. Isang malaking pag-unlad ang tinutukoy. Dito naman sa kasunod, ito po ay nasa Mateo 13:31. And then, sa 33 naman, verse 33, ang kaharian ng langit ay katulad ng pampaalsa na inihalo ng isang babae sa tatlong takal ng harina hanggang umalsa ang buong masa ng harina. So, pag-unlad ulit. Kasi kailangan siya sa panahong iyon. Kailangan. Sa ibang bahagi ng halimbawa ng kaharian ng langit, may namumuhunan. Tatlong tao ang binigyan ng puhunan. Yung isa inilibing niya yung pera, yung dalawa ipinangalakal, tumubo. Kung sino yung meron pa, sila yung binibigyan. Kung sino yung, kumbaga, kung sino yung may kakayahang paunlarin yung pera mo, doon ka mamuhunan. Huwag ka ron sa hindi marunong humawak ng pera. Kasi pag umunlad yung mga tauhan mo, uunlad ka rin bilang isang namumuhunan. Kasi yun nga, sa panahon na to, umiiral yung paghangad na umunlad. Kasi kailangan yun. Pero dito sa part na to, sa Mateo 19 na binasa natin kanina, na kung saan ang mayaman ay mahirap makaakyat sa langit, I mean, mahirap magmana sa kaharian ng langit. Ang tinutukoy dito na mayaman ay hindi yung mauunlad na maunlad lang.
Kasi although mayaman din sila sa pera, mayaman sila sa ari-arian, ang tinutukoy dito na mayaman ay ang mga taong hindi kayang bitawan ang kanilang kayamanan alang-alang sa isang mahalagang bagay. Kaya nga ang isang halimbawa na binasa ko sa inyo kanina, yung tungkol sa may perlas. Nang makakita siya ng isang perlas na napakahalaga, umuwi siya at ipinagbili ang lahat ng kanyang ari-arian at binili ang perlas na yon. Kasi sa isang materialistic, mahalaga sa kanya ang mga bagay-bagay. Hindi niya gagawin yun na ibebenta yung mga bagay-bagay na yun. Yun ang tinutukoy dito na mayaman na hindi makakapasok sa kaharian ng langit, ang mga materialistic. Kasi sino mang materialistic na tao, kahit hindi naman talaga siya mayaman, pero kung titignan mo siya, madaming mga palamuti sa katawan, magaganda yung damit, mamahalin. Minsan may mga diamante pa yung damit, mamahalin yung mga bag. Ang iba sa kanila, may mga kadena pa ng ginto sa leeg, ang daming mga alahas. Napapamahal sila sa mga bagay. Nasabi ko na yan sa nauna kong video, sino mang nagmamahal sa mga bagay, mapupunta doon ang kanilang buhay. At dahil ang mga bagay sa mundong ito darating ang araw na magiging walang kabuluhan, magiging walang kabuluhan din ang kanilang buhay. Kaya kung iintindihin natin ulit, ang halimbawa sa Mateo 13, yung may perlas, yung pinagbili niya lahat ng kanyang ari-arian, kasi hindi siya materialistic. Ang pinakamahalaga sa kanya ay yung higit na mahalaga, which is katumbas sa ating panahon, ang mabuhay. Handa niyang ibigay o ibenta lahat, mawala sa kanya ang lahat para makuha niya yung pinakamahalaga. So, ganun ang pinupunto. Hindi yung salitang mayaman dito, ito yung mga materialistic. Ito yung, kung babasahin natin yung buong Mateo 19 verse 16 hanggang sa pinaka dulo nito, verse hanggang sa pinakadulo ng Mateo 19. Ang mayaman kasi doon ay hindi niya kayang bitawan ang kanyang kayamanan. Yun yung mga hindi makakapasok sa kaharian ng langit. Usually, yung mga ganon, mga materialistic nga. Pag tinignan mo sila, makikita mong mayaman talaga. Meron naman kasing mayayaman na mga bilyonaryo pa. Pag nakita mo, wala naman silang kwintas, wala ngang relo kung minsan, walang hikaw, ang kanilang damit, pangkaraniwan lang. Hindi yun sila nabibilang dito. Kasi nasa panahon ito na kailangan nga din nating umunlad, pero hindi na gagawin nating dambana ang ating katawan ng mga bagay-bagay sa sanlibutan. Hindi ganon. Kundi gagamitin natin yon para maging handa tayong magmana sa kaharian ng langit.
So yun yung term na kaharian ng langit. Yung salitang kaharian ng langit as panahon, again, ito ay isang panahon kung saan ang kapangyarihan ay nagmumula sa langit. At ang lahat ay naghahangad ng umunlad upang magkaroon sila ng ganong klase ng kapangyarihan. So, sa susunod na mga video, titingnan natin kung iisa-isahin natin yung mga part ng Biblia na tumutukoy sa kaharian ng langit kasi ang iba doon talaga kailangan ninyong maintindihan. Or didiretso tayo sa kaharian ng Diyos. Alam ko para sa marami, ang pag-intindi nila doon either kaharian ng langit o kaharian ng Diyos, ito ay isang paraiso, maganda ang damo, sagana ang ani ng mga pananim. Ang pagkaintindi nila doon ay magandang lugar, tapos may mga tao masasaya, ganun. Hindi ganun yun. Alin man doon sa dalawa, kaharian ng langit o kaharian ng Diyos. Hindi ganun yun. At napakahalaga na maintindihan ninyo ito, part ito ng kailangan ninyong maunawaan kung nanaisin talaga ninyong magmana sa kaharian ng langit. See you sa mga susunod natin na video dito sa Expedition Alpha.